Harvest time again ng aming Piso Wifi vendo. Good morning, morning!
Ano?
Another day, another mini vlog. Judith is waving, kaya naman binuksan ko na itong aming alkansya. Este, yung aming wifi vendo. Konti lang din naman yung naha-harvest namin buwan-buwan mga mare at sakto lang din pambayad ng aming internet bills. After ko ngang magbilang ay ipapabuo ko nga agad ito.
After
Nasa school nga ang mga bata sa mga panahong yan. Kaya naman kaming dalawa lang ni asawa ang naiwan sa bahay. Anan nga namin itong mga kainan dito sa may plaza, kaya naman sabi ni asawa ay dito na lang nga daw kami kakain. Masarap din naman yung chicken nila dito mga mare at parang kumain nga lang kami sa may Mang Inasal. Malaki nga din yung kanilang manok pagkatapos ay only rice pa. Halagang ninety-nine petot nga mga mare ay mabubusog ka na talaga. At yung ninety-nine mo nga mga mare ay naka-unlimited rice pa. Wala na nga kaming kibuan ni asawa dyan dahil nga mga gutom na gutom na. Sulit na sulit yung ninety-nine petot mo mga mare dahil nga may palibre pang mainit na sabaw. Fast forward, kinahapunan ay naisipan ko namang iluto itong pork belly na nasa aming ref.
na
Naisipan ko ngang gawin na lang itong lechon kawali. Ayan, at pinakuluan ko na nga dito sa may pressure cooker para mas mabilis na lumambot. After kong mapakuluan ay nilagyan ko naman ng asin para naman magkaroon din ng lasa.
after
Sabi nila para daw maging crispy yung balat ay papahiran nga daw ng suka. Sinet aside ko muna, pagkatapos ay nagpainit naman ako nitong mantika. Medyo dinamihan ko na yung mantika mga mare para naman maganda yung pagkakaprito. Pwede na nga itong iprito mga mare, kaya naman kinakabahan na talaga ako.
Syempre
Siyempre dahil wala din naman akong ibang aasahan nito kaya ako nang gumawa. Buti na lang talaga mga mare at hindi rin naman ako natalsikan ng mantika. Eto talaga yung pinakamahirap kapag nagpiprito. Ayan na nga at binaliktad-baliktad ko na para naman magkapantay yung pagkakaluto. Niwaan ko nga din yan mga mare para naman maprito talaga ng maayos. Nung sa tingin ko ay okay na at ayan at hinango ko na. Sabi nga nila para mas lalong maging crispy ay buhusan nga daw ulit ito ng mainit na mantika. Ah, ayan at ginaya-gaya ko din. So siya, yun lang muna. Bye!